Isang sugatan matapos sumiklab ang sunog sa isang bahay sa Santa Cruz, Maynila. Lamay malapit sa lugar, nabulabog dahil sa sunog. Si Bel Custodio sa detalye.
Kita sa video ang apoy na gumagapang sa ikatlong palapag na bahay sa Santa Cruz, Manila alas onse trenta kagabi. Gawa sa kahoy ang kisame at sahig ng bahay kaya umakyat pa ang sunog mula sa second floor. Dahil palaki ng palaki ang sunog, aligaga ang mga residente sa paglikas. Nabulabog din ang lamay na ito dahil sa insidente. Kaya inilikas muna ang ataol habang hindi pa naaapula ang apoy.
May nasa loob ang tricycle boy, sumigaw na, sabi niya may sunog doon sa may sa inyo. Yun na nga, doon na ako talaga, pinaspasan ko na yung takbo ko. Dahil iniisip ko nga yung kapatid ko naka burol dyan, tapos yung mga anak ko pa.
Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy na nagmula sa loob ng ikalawang palapag ng bahay. Nakita rin ng isang residente ang nasusunog na kwarto sa second floor. Pero bago pa man mangyari ang sunog, may napansin na raw ang barangay.
Kasi sabi nila, ni Kagawad, bago yun nangyari, nag-ano itong spark, itong ilaw na poste. Malamang kasi ang naririnig ko, maliliit na parang putok-putok na maliliit na cause kuryente. At saka naaamoy ko may amoy kuryente. Kailangan ko, sabi kong makalabas. So tawag ako ng tawag, wala namang nakarinig. Naisip ko na lakasan kong loob ko para makababa ako.
Hindi na kumalat ang apoy sa katabing bahay dahil sa firewall. Mahigit tatlumpung minuto ang tinagal ng sunog. Mas mabilis sanang naapula ang apoy kung hindi kinapos ng tubig ang B F P.
So far, wala namang gaanong naging challenge kasi malaki yung kalsada. May mga marami din ang fire truck na nagresponde at na-content po natin ang uh, sunog ng mabilis.
Bakit po natin agad itinaas sa second alarm?
Ah, kasi po ang kinapos ang unang fire truck po natin, kinapos ng tubig. Uh, estimated po niya ay kailangan ng supply. Kaya po uh, naitaas niya ng second alarm.
Isa ang naulat na injury sa sunog. Tinatayang nasa twenty mil naman ang danyos ng pinsala.
Paalala lang din po sa ating mga residente na mag-ingat po tayo. Parati po natin i-check ang ating mga appliances kung ito po ay nakasaksak pa. Bago po tayo uh, umalis, eh, sigurado po natin nakabuno ito sa mga saksakan at kung gagamit naman po ng kandila, sigurado po natin na nakalagay ito sa isang planggana na may tubig at malayo sa mga kurtina para hindi po uh, magsimulan ng uh, sunog.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.